Kapuya aning layo atong balay sa main nga karsada oy, kay baktason pa nato pila ka minuto. Mga 10 minutes ang baktas. Baktas na pud ko padung sa trabaho. Way sakyanan nga moagi. Ang sakyanan tuara man gud sa kanto. Baktas kog napulo ka minuto. Di gani napulo, mga 15 minutes. Layo-layo pud akong baktason eh. Padung ako sa trabaho, guys. May tagdi ko malate na po'y sakyanan nga dili mo larga kung dili mapuno. Mao nang musayo-sayo gyud pag ngadto. Alas 2 ang trabaho. Mga 12:30 kailangan mo larga na. Baktas pag 30, 20 minutes. Maghuwat pag sakyanan 10 minutes. Di pa mo larga ang sakyanan 20 minutes. Sakto. 1:30 pa makalarga abot. So, mao ra to, guys. Mao ra to. Di ko mabalakad diri kay libon man. Gamay ra sakyanan, so bisan pag magpatunga ka, way sakyanan kaayo.